Guys, sobrang init! Grabing init, aba! So, ingat tayo sa pagbiyahe, lalo na pagtanghaling tapat. Unting tips muna mula sa inyong kamoto. So, ngayon tag-init, ngayong tag-init, talaga namang napakainit. Kaya, para maiwasan ang heat stroke sa pagmumotor, mga kamoto dyan, ay stay hydrated tayo mga kamoto. So, sa babiyahe, bago umalis, uminom ng malamig na tubig. Along the way, makaramdam kayo ng uhaw, naramdaman nyo yung labi nyo medyo nanunuyot. Kayo gumilid sa ligtas na lugar at uminom ng tubig. So kaya mahalaga na dala-dala natin yung ating mga flask dyan na mayroong malamig na tubig. So gilid lang kayo sa kalsada, safe, at inom ng tubig, stay hydrated. Pangalawa naman, mapapayo ko sa inyo, pili kayo ng light colored na damit kapag ka sumasakay sa motor, lalo na yung ating mga moto jersey. Kasi ayon sa study, pag puti ang iyong damit ay hindi niya, nire-reject niya yung heat. Kasi kaya alam ko nga sa mga bahay, di ba? Yung bahay, usually ang dingding pinipinturahan ng puti. Kasi it rejects heat from entering from the concrete. Same principle applies sa ating pagmumotor, sa ating pagdadamit. So make sure to wear a white dress, white t-shirt, white moto jersey pag tayo bumabiyahe, lalo na pag tanghaling tapat. At pangatlo naman na aking maipapayo sa inyo, kung iwasan natin ang pagbiyahe ng tanghaling tapat kasi grabe talaga, wala tayong magagawa dyan. Napakainit. Grabeng init. Kaya kung pwede naman na umiwas tayo ng pagbiyahe ng tanghaling tapat, ay iwasan natin. Ngayon, kung di nyo maiwasan na bumiyahe ng tanghaling tapat, stay hydrated at magsuot ng mga puting damit or light colored na kadamitan. Yun lamang, stay safe, ride safe sa ating mga kamoto dyan.